Hi guys, magandang gabi po. Pag-usapan lang natin guys, ito yung na-receive nating notification dito sa aking Facebook page na sinasabi ito nasa likuran ko guys, yung background na mag-post o gumawa tayo ng video na magugustuhan ng ating manonood o followers or makatulong o makasolusyon dun sa ating o sa kanilang mga katanungan o problema.
Aanuin ko na lang to ha. Linisan ko na lang.
Kaya yan po ang tips ni Meta na kailangan natin po sundin. At tulad na lang guys, sinasabi nga, pagka nanood tayo ng video, panoorin po natin ng tapusin natin. Then mag-comment po tayo ayon dun sa inyong napanood video.
Lima! Yan pa mo nga to, Jay. Kulit nito.
Then yung ano, contribute din tayo sa kapwa natin tulad na maliliit na creators. Kasi malaking bagay po doon sa nila. Or mag-comment tayo doon sa nagko-comment ng mga video natin. Sagutin po natin. Tulad ng nakaraan sinabi ko, mga next step, yung may notification niya, reply natin.
Hindi na yung tama mo.
Doon natin puntahan sa sarili nating video at doon kayo mag-reply. Din yung ano, yung mga video natin dapat mayroon tayong paghahanda at pag-aaral kung yung video natin ay kaya-aya din sa manonood natin. Kaya, ano pang inaantay natin guys? I-share po natin sa ating mga kaibigan para yung ganitong